Pre, unsa man pre mamili tag ah kuan?
Dili pre, dili pre.
Unsa man?
Nagamit naman ni ma'am kay nanay pulas tunga.
Uy! Unsa na ini?
Oh. Gitsa, ma'am, nagamit na nino.
Nasumunod na
Subuta daw pre.
Oo.
Ma'am, sa kadaghan giitsa kanong napkin pa man yun.
Anong napkin?
Oh, naga bukla.
Ki kasi tag iya ani.
Ara si ma'am oh. Oo. Ibulgar gid ka ma'am kay ikaw gyud to.
Ginubo.
Oh.
Pre.
Di, tanaw gud pre. Og imong lilion ang tunga nagi pula.
Uy! <laughs>
Bago yan. Bago bago ning gamit kay naglukot-lukot pa.
Bagong hubad. Asa na gikuha?
Oo. Bitaw, bitaw ma'am. Salamat kay imong napkin ma'am ha. Og nababae lang ko ma'am, gamiton na ko ni. Oo. Ma'am, iuli na ko sa imo ha.
Alright.
Ha? Ilabay na lang. Saya nga pula ni Basig. Bas, basig moabot ang pila ka adlaw na moabot sa imo ang pula.
Gami, gamiton din nimo pre. Ay! <laughs>
Ayaw ba?
Pre, ganina pa ni sila ba? Unsa kay mga yung magpasaka tag isa?
Kinsa may gusto mo pa doon sulueta di habe? Oo. Mamili mig as mamili mig isa ka na bata ha.
Isa.